Nandun si Sanib. Nag-enjoy. <coughs> Stop over muna kami. Tatlong sasakyan gamit namin to take this view. Ang ganda, guys. Nandun si Sanib. Nag-enjoy. Lawak dito.
Sorry, do you want something?
<laughs>
I heard it.
You want to go down?
You're way down.
Yo! Yeah, man!
I'm so wet because you pee on me.
Oh man. You see the house?
Where? Oh yeah, the White House.
Real nice house, yeah. Oh,
<laughs>
careful, buddy.
Hi, JR.
Doon, mahal, nakuha mo na? Wala. Nakakoncentrate talaga si Sanib. Kahit tinatawag ko, hindi nag-ano. Hindi nagre-response. Ha? Doon. Kuha mo na doon.
Saan?
Diyan. <coughs> Lawak ng ano.
May dadaan pala dito.
Oo, ganda oh. Ay, ito pala dati yung daga-daanan, no?
Tatalon ako dito, abangan mo.
Magsiswimming daw si Sanib dyan, oh. Ayan, oh. Tatalon sa bangka. Ganda.
Oh, sure na. Shout out po Susan.
Naka-live ka? Naka-live ka pala? Akala ko ano na yun. Ang ganda, no?
Over muna kami. Ayun na lang. Buti may ano dito.
Traffic guys. Kapag lang.
Ayun, tatlo yung sasakyang dala namin. Sino to? Ang ganda. Oh, ang ganda dito. Ano? Sino yon?
Ninang Monte Carlo.
Monte Carlo. Ayan, ang ganda. Ayan. Kahapon wala eh. Mas maganda doon sa beach. Wala lang kasi kaming signal.
Pauwi na po kami.
<clears throat>
Ng Isabela.
Ang ganda. Galing kaming Aurora Province. Ganda doon.
Ay sa ano,
Ganda.
Aurora Province. Doon kami galing.
Yung isa.
Ayun, doon kami galing sa dulo. Ano.
Ganda. Ganda ng ano lang.
Ay, mga naliligo.
Ganda oh. Ang ganda ng ano. Ng ano, ng bundok doon, no. Grabe.
Bye! Salamat, bye! Shout out, bye!
Sila dyan.
Okay.
Apat.
Dapat yan. Update ko lang, wala na akong views eh. Ay, wala na akong ano ba?
WH.
Wala na akong WH.
Ako din.
Wala na, naubos.
<laughs> Wala na. Ako din nga.
Naubos. Kahit 30 minutes lang to, 5 minutes, okay na yun, may views.
Ganda.
Saan ba gusto niyo?
Tara na.
Wala pa, hindi na nga.
Tara. Huwag mong paiyakin.
<laughs> Let's go home. <coughs> Ayun. Ayun na nga.
Hello.
Asan na yung anak ko? Asan na ang bebe? Oh, doon ka na kay Tito doon. Doon ka na kay Tito doon.
Dali.
Bilis. Di na. Opo na si Tito Leo. Doon ka na. Doon ka na. Gising ka na? Gising ka na? Doon ka na.
11 watts hour ako. <laughs> 11. Basta ko isa ka. Basta mo na.
Anong bridge to you? Ano?
No, yung bridge ato. Johnson.
Jones Bridge?
Haan, gagaya madela kayo.
We're going home.